Marco Kawawa. Ay, taya, taya si, taya si Alam Pokpok. Madaya ka, Pokpok. Yare, si Pokpok, sabit. Patay ka, Pok, ngayon. Number one. Number one. ha? Kawawa si Pok. Follow by Marco. Follow by Louis. Ah? Follow by Mario. Oh. <laughs> ah, kawawa buro. <laughs> Yun, enan. Matas tumalon. Follow by Mario. Louis Moreno. <laughs> Sablay, sabit. Patay na. Buro. Wala na Ay dapat na dito si pagsumablay kayo. Yeah. Ayan na. Ben is alam po, po parang naglalaro lang, lang ng Chinese garden <laughs> Margo. <laughs> Kawawa naman. <laughs> Tuh, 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 akhirnya gak bug Fernando Delis, Alang kapalak, Marco Banggali. Enan Banggali, Pok Indonesia. <laughs> Aywa, Margo. Ayun, uh, no. Oh. Mau say. <laughs> ay! ay, ay. Yan. You want to join? <laughs> <laughs> Hindi ba? Apat ba? <laughs> <laughs> Hindi di. yoko pa 'yun. Hindi, taas ng kunti pa. Yung Yan. <laughs> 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 Abok, yeah, mabigat ang bayag. <laughs> Pok, ano, oy, buro ka na naman, kawawa ka. tayo <laughs> itaya ka na. Huwag ka lang, ano. Ay, saan <laughs> na ba yun? Saan na, ganyan na. Hindi. Doon na, ulit ulit. Ulit na ulit. Sige, sige, sige. Yung mo yung ulit mo. Saan na, saan na. Sige. Tapos nangot, ipok. Hindi, Hindi, ganyan. Mga daya ka naman, ayan, ganyan. Yuko ka ng konti, isa tuhod. Ayan. Yuko ang ulo. Luki ako nito. Yuko ka ng ulo.